Magandang araw aking mga ginoo at binibini. And today, I'm not sure kung saan ko ilalagay itong vlog na to or like, maliit ay maiksing clip lang siya. Pero I think marami akong masasabi about this one. Tahimik, ang sarap sa feeling. <laughs> Ang tahimik sa paligid na to. Ang dami pang tulog na tao kasi late sila na tulog kagabi. Ingay-ingay kagabi. As you know, I'm graduating, right? And ang dati kong plans, nung magsi-senior high ako, dati, is mag-deactivate ng social media or mag-delete ng social medias. Kaya nga, tinanggal ko yung YouTube noon. Okay? Kaya ako tinanggal yung YouTube noon. Kasi, yun talaga yung plano ko. Kasi, iba talaga kapag wala kang social media. Also, napakatahimik, promise. Ang sarap sa feeling. Alam, naranasan ko na to eh. Kaya ako nasasabi to, naranasan ko na. That, nung pandemic, nasa bahay ako, sa mismo kong bahay talaga, mismo naming bahay. Walang ano doon, internet. And within 5 days, I wrote some of Jardin de Rosas chapter. And napaka-focus ko talaga nun. At napakatahimik. Walang negative energy or what. Kasi minsan, ang social media, it's a reality killer talaga. Akala mo nakikipag-interact ka through comment, watching reels, videos, posting. As myself na active din sa social media, kailangan mo talagang i-manage. Huwag kang puro scroll lang. Kasi kaya siya reality killer. Kasi nga, doon ka na, doon na yung umiikot yung buhay mo, sa cellphone mo. Sa TikTok, sa IG, sa Reels, sa YouTube. <laughs> Sa YouTube naman kasi, ay, biglang nangatwiran eh, no? Yung pinapanood ko dito, may natututunan din ako. Actually naman kasi sa TikTok may matututunan ka din, di ba? Ewan ko, iba sa YouTube. Hindi ko alam. So tuwing kunyari, nagpaplano ako, nakikinig ako ng mga podcast sa YouTube o kaya naman mga something na pwedeng matutunan about productivity, self-improvement. Iba eh. Kasi sa TikTok eh. Aminado. Malamang nag-scroll din ako sa TikTok. Anong akala nyo? Hindi ako nag-scroll. Imposible yun. Pero hindi ako nag-scroll ng oras-oras. Kadalasan, TikTok ginagamit ko minsan sa pag-film lang ng Jardin de Rosas. Pero I never used it para Mag-scroll na matagal to pass my, para may free time. Kasi isipin nyo yun, ako, ang hirap i-manage lahat ng ginagawa ko sa totoo lang. No? Kasi, minsan narinig ko ibang tao sa mga ano ko sa school. Paano mo na ma-manage na meron ka pang YouTube, na meron ka pang Wattpad, na meron ka pang schoolworks, na meron ka pang family, na meron ka pang ginagampanang tungkulin sa iglesia? Wala pong free time ang sagot. <laughs> Walang free time. Know your priorities, yung masasabi ko dun. Kung saan dun ang mas priority mo. Actually, kulang pa yun. Wala pa din yung hobbies ko. Yung pagbabasa, yung paggigitara, arts, pagbabasa ng Bible. So, ito na nga. Balik tayo sa ano. So, I was thinking to delete my social media before going into college. Or mag-deactivate. Why? Why suddenly? Bakit? Para mag-focus sa college. Ba't mo sinasabi? Eh, mas maganda nga hindi mo sinasabi sa iba, diba? Sabi natin. <laughs> Sinasabi ko kasi mas magandang nagpapaalam, diba? Naaalis ka kaysa na lang aalis ka na lang bigla. Joke lang. <laughs> Uy, may point ako, aminin nyo. Kasi, oo, kasi may negative din na effects ng sinasabi mo lahat ng plano mo sa social media and also sa ibang tao. Pero, may natutunan pa kayo sa video na to. <laughs> Alam nyo, maraming ano, kapag dinelete nyo ang social media, nag-take a break kayo dyan. Yung mga hobbies na gusto nyong gawin, yung gusto nyo mag-focus sa pag-aaral, magagawa nyo yun. Kasi talagang, ang consuming niya. And that's true. Kapag hindi mo siya na-maintain ng maayos. So, dumadaan lang naman siya sa isip ko ngayong Disyembre to deactivate my social media and or delete it. And apektado doon. Pero tinatanggal ko yung Wattpad dyan eh. Kasi yung Wattpad, doon talaga ako nagsusulat. Apektado dyan yung page ko, yung main account ko, YouTube ko, TikTok ko, IG. Eh, yung Threads, di ko naman madalas ginagamit. Yung Twitter din. Telegram.
Pero nga, ano way of communication ko, diba? So, I think may messenger pa rin ako, pero wala na akong social media. Pero, I was just thinking lang naman. Dumadaan lang naman siya sa isip ko. Kasi malay nyo, gawin ko ulit. Kasi, nung mag-aano na ako, Pampanga last time, dapat talaga. Yung Twitter ko, wala na siya. Tinanggal ko na. Dineactivate ko. Actually, dinelete ko ata, di ko sure. Tapos, yung YouTube ko, naka-ano na, like wala nang videos at hindi na ako mag-upload. TikTok ko, andun pa rin. Doon nga ako active eh, kasi doon ako nagpo-post dati nun. Pero, dinelete ko na siya nun. Facebook. Naggumawa ako ng another account para doon ako gagawa ng another, like, yun yung gagamitin kong messenger para sa mga bago kong makikilala sa college. Yun yung ginawa ko last 2 years ago. And ngayon, di ko alam. Parang, kasi, for sure, masarap sa feeling na tahimik. Tapos nakafocus ka lang sa pang-college mo. Pero hindi ko kayang iwanan yung pag-vlog. Siguro kapag after ko ng unang course na magka-graduate ako, dun ko na siguro ititigil kasi feel ko yung next course na kailangan ko i-take is masyadong seryoso. And for writing, habang buhay ko yan. Habang buhay. So, hindi mawawala ang Wattpad sa akin. Page, I can learn na hindi nag-share sa inyo. Diba? Kasi mas close yun sa YouTube. Pero memories kasi yung YouTube eh. Kung pwede ko rin naman siyang gawin, panulat. Sa tingin ko, I'm having a hard time to choose between those two. And I also have 7 months to choose. Sa tingin ko, it's enough time para pumili na lang doon. Pero if ever man na hindi ko ituloy, andun pa rin. Kailangan ko lang i-manage yung paggamit ko nun. Pero ano nga bang dahilan? Bakit pumasok sa isip ko? Kasi iba talaga. Kapag nakafocus ka lang, wala kang ibang ginagawa. Wala kang iniintinding edit, wala kang iniintinding content, wala kang iniintinding ipopost.
And more peaceful, walang nakakaalam tungkol sa'yo, kung ano lang ginagawa mo. Actually, may time may ginagawa ko pero di ko pinapost. Kasi why? Why? Why would I post it? Sa tingin niyo ba, may pakialam yung mga tao sa akin? Popost lang ako minsan for memories. Maraming dahilan ba't ito pumasok sa isip ko. Kung minsan ko na siyang muntikang ginawa noon. Kung di ako, kung nag-RS ako, dahil nag-RS ako, hindi ko siya ginawa. Pero, kung di ako nag-RS, ginawa ko siya. And it's so different kung ano mang mangyayari. And for sure, mas different kapag nag-college na ako. So, in this journey, samahan niyo akong pumili. Tatanungin ko muna ang ama kung ano ang kalooban niya. Kung kaya ko namang mag-focus, kung may ganun ako, basta limit lang, di ba? Ewan ko ba, ba't dumaan to sa isip ko? Puro dahil gusto ko na ng tahimik. Iba kasi, napakatahimik. Sa journal ko ba ito ilalagay? Eh kaso, parang, ano iano ko dito? Ano itatitle ko? Should I deactivate? Should I delete my social media? So, should I delete my social media? Should I deactivate my account? Should I delete? Kasi hindi pa ako nakapag-decide eh, di ba? Journal ko to, yung mga thoughts and yung mga experiences ko, eh, doon ko ilalagay. So, ever man, mag-deactivate ako or mag-delete, just know that meron akong Telegram, meron akong number, you can text me. Pero tingnan natin kung alam yung number ko. Telegram, di ko siya tatanggalin. Kasi tahimik naman din dun. Also, siguro Messenger for communication ng bagong classmates if ever. Pero, I have 7 months to choose. And hindi na ako masyado maging active na. Okay, pwede ko i-stay, di ba? I-delete ko lang yung account, yung apps, pero nandun pa rin yung ano ko. Di ba?
I don't know, tatanggalin ko dyan, TikTok, IG, YouTube, manonood lang ako pero hindi na ako magpo-post. Aww. Sige nga, kayo. Anong mas gusto niyo? Siyempre, mas gusto niyo magstay ako, di ba? Sinong ayaw? Pati ako nalilito ha. Tinitimbang ko kasi siya. So, parang nandito ako ngayon. Sa both parties siya na nasa 50. And, samahan niyo ako sa journey ko. Let's see. Kung ikaw umabot ka dito, sa part ng video na to, kung napakatahimik mo ng tao, pero may social media ka and nag-scroll ka sa TikTok or what, sa Reels, pero hindi ka nagpa-post, take this time to think or to realize na nasasayang yung oras mo kaka-scroll. Yeah. At sinasabi ko rin sa sarili ko dati. Kasi walang magagawa yung pag-scroll mo sa cellphone. Paglalaro mo ng games sa computer, sa cellphone. Yeah. I've been there. Bago ako nandito, naglaro ako ng ML before matulog, ML before nagising, ML kaagad. Buong araw ML. Tapos puro scroll lang sa TikTok. Ang dami ko nasayang na time. Dati. Kung nandito ka, take time to think. Isipin mo, ano bang gusto mo talaga sa buhay? Diba? Make new hobbies. Ang daming pwedeng gawin sa buhay natin. Sa totoo lang. Kaysa lang mag-scroll tayo. So, I think I'm going to make another vlog about that. Tungkol sa addiction sa social media or sa pag-scroll. Kasi marami nagsasabi na, nagiging routine na natin siya, habit niya natin. Kasi, di ba may nakuha tayong dopamine every time sa notification, nanonood tayo, ganyan. So, nasasanay na utak natin. Kaya, ayun na lang ginagawa natin. I'll make more research. I'll read more articles or makikinig para kapag nagsalita ako, eh may kaalam-alam naman ako. Kasi itong ganito ko, pang journal to eh. Pero yung mga seryoso, syempre, dapat seryoso tayo nagsasalita. At hindi ganito yung kasuotan. Kasi pantulog to eh. Ganito pag journal, hindi seryoso. Like, kwentuhan lang tayo, nakikinig ka lang dito. Kahit alam kong Hindi ko sure kung may abot dito. Okay, I think I need to go na kasi kailangan ko magplano ng araw ko ngayon kasi change of plans. Kala ko kasi alis kami. Pero yun, kailangan adaptive ka sa change. So, goodbye. I think, sana naman may tutunan kayo dito sa journal na to kasi ang hirap naman pag wala. Napunta ka dito, wala kang natutunan. Ang haba na naman ang ating vlog. Okay, goodbye mga Ginoo at Binibini. Hanggang sa muli. Sana magkaroon kayo ng magandang bagong taon. Goodbye.